Ano yan?
Hindi kayo ah.
Galit tuloy.
Grabe naman kayo. Titinda lang yung
Tinatanong ka lang.
Tinatanong ka lang namin kung ano yan.
tao eh.
Siguro ka piso.
Piso ng piso.
Bahala na, mga lasing yata kayo, bahala kayo. Gusto mo, titinda yung tao, inaabala nyo. Bahala kayo. Puto, puto. Puto kayo, puto. Puto. Ayaw niyo, puto kayo, puto. Puto. Puto kayo dyan. Puto. Puto kayo, puto, puto.
Yan na. Uy, tama-tama oh.
Puto kayo, puto.
May nagtitinda.
Puto, puto. Kuya.
Ano yan?
Piso.
Magkano yan?
Puto.
Ano yan?
Piso.
Magkano nga yan?
Puto.
Ano nga yan?
Piso.
Magkano nga?
Puto.
Ano nga yan?
Magkano?
Piso, puto.
Magkano?
Piso, puto.
Magkano?
Ano nga yan?
Piso, puto nga.
Magkano ba
Ano nga yan?
Piso, puto.
talaga?
Ano nga yan?
Piso, puto.
Ano nga yan?
Magkano?
Piso, puto nga.
Ano nga yan?
Magkano sabi?
Piso, puto.
Ano nga sabi yan eh?
Magkano?
Ano yan?
Piso, puto nga.
Ay, kulit, magkano sabi?
Ano nga yan? Ano nga yan?
Piso, puto.
Ang kulit mo naman eh.
Piso, puto.
Oh, hindi makikinig pare.
Ah, grabe naman kayo.
Ano nga yan?
Piso, puto ito.
Magkano nga yan?
Piso, puto.
Tinatanong. Magkano?
Ano yan?
Puto.
Magkano?
Ano yan?
Magkano?
Puto.
Ano nga yan?
Piso. Puto, piso.
Magkano nga?
Ano nga yan?
Magkano?
Puto. Piso.
Ano nga yan?
Piso.
Ano nga yan?
Puto, piso.
Magkano?
Grabe naman kayo.
Ano nga yan?
Puto, piso.
Sino makulit?
Kayo.
Magkano sabi?
Ano nga sabi yan eh?
Mga lasing yata kayo.
Mga lasing ba tayo? Hindi man tayo lasing.
Grabe naman kayo. Inaabala niyo pagtitinda ko.
Tinatanong ka lang kung magkano eh.
Tinatanong ka lang kung magkano yan, magkano binta mo, ano yan?
Puto.
Puro ka piso, puto.
Grabe naman kayo.
Magkano ba?
Puto.
Ano nga yan?
Piso. Grabe naman gulo na yun.
Magkano?
Wala nga. Ano?
Ano yan?
Bibili ba kayo?
Tatanong nga lang ng magkano, magkano?
Puto.
Ano yan?
Piso.
Piso.
Magkano sabi?
Ano nga yan sabi?
Puto nga. Piso.
Oh, ang kulit, hindi tayo makakasundo nito sa tao nito. Paano ka bintahan niya? Kung ano yan?
Ah, grabe naman kayo. Grabe naman kayo.
Para kang bingi, magkano nga?
Piso. Puto nga.
Ano nga yan?
Piso.
Magkano?
Puto.
Ano nga yan?
Piso.
Magkano?
Puto.
Ano yan? Galit tuloy.
Grabe naman kayo. Titinda lang yung
Tinatanong ka lang.
Tinatanong ka lang namin kung ano yan.
tao eh.
Siguro ka piso.
Piso ng piso.
Bahala na, mga lasing yata kayo, bahala kayo. Gusto mo, titinda yung tao, inaabala nyo.
Galit sa akin.
Bahala kayo.